Hello, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel, no? So for today's vlog mga idol, nato diri karon sa Municipality of Polomolok, no?
Naltok kita ka.
So shout out diay sa mga taga Polomolok, sa mga nakasugatan nato, no? So shout out sa inyo tanan mga idol, no? So share lang ako sa inyo mga idol, no? So kung makita ta, please paki natay sticker ka mga idol, free sticker, no, sa ANG Motoquatic. Natay free sticker. So mao ni ang sample pic mga idol, oh. Free sticker na to ni.
Basta stroke lagi. Basta stroke ang sakit.
So karon mga idol, na nato diri karon sa Maria Rosa, no, or Malabarbas rather.
Opening bio.
Naa diri karon sa tulay sa Malabarbas, no.
Opening.
So wow, opening diri nga side may mga idol, no, na opening mura kanang kananan siya mga idol.
Grabe cooling oh.
Shout out sa mga tagiya na, no. So ang atong sticker mga idol, free free kay ni siya mga idol, no. So kung magkita ta mga idol in personal, no, so pwede mo makapangayo sa kuha mga idol, no. So natay free sticker, daghan kitag stock ani mga idol, no. So shout out dai kay Snail Kitty, no, nga nagbuhat sa atong sticker. So shout out sa iyo, sa imo idol. Sunod na pod. So sa mga taga Polomolok nga naglantaw nga vlog, free kay ato ang sticker, no. So pwede ta kayo mangayo sa akoa. Pwede kayo mo mangayo sa akoa idol og free sticker. So karon mga idol, naa ta diri karon sa Maria Rosa padto Cagasan. No, so bago lagi natapos ang ulan. May dili man siya kusog pero makabasa gyapon siya, no. Dili kay siya kusog do nagpaabot mi og mohunong. So mo ni nga nagpauli na mi karon mga idol. Padto na mi og Canary site Papulo dayon. No, so mo na itong sticker mga idol, oh. Ako nang ipadikit sa atuang ulo sa motor, sa speedometer nga tungod. <laughs> So shout out sa ANG Motoquatic. Shout out tayo sa nagbuhat og sticker.
Idol, bago lang ka diri nga channel ay kalimot i-subscribe, i-click ang notification bell button para mas updated ka sa ako mga vlog, motovlog diri sa Polomolok, no. So taga Polomolok lang pud ko mga idol, no. So wala pa kabalo Polomolok diri sa Polo, Barangay Polo, Polomolok, no. So please support mga idol, ANJ Motoquatic or also known Polomolok Motovlogger, no. So road to monetize na ta mga idol, no. Unta mas masuportahan ko ninyo mga idol sa pag-monetize ani nga channel, no. Ta dili mo magsawa og lantaw sa ako ang channel, no. So please, please, please mga idol, full support mo mga idol, no. Full support ta sa ANJ Motoquatic.
Ano?
So karon mga idol, na nata diri karon sa Malipayon, no. Malipayon. Di ko sure sa lugar mga idol, no. So nata diri karon sa tulay nga bakal bago makaabot sa Canary, sentro sa Canary, no. So hinay-hinay lang ta mga idol kay medyo danlog ang dalan, no. Samot nagbakal. So overtake ta. So gataligsik gyapon siya mga idol, no. Dili lang kay siya kusog. Taligsik, no. So kung sa Bisaya pa, talithi. So naa ta diri karon mga idol sa duol sa 7-Eleven Canary. Paliko ta padtong Polo. So kung wala pa ka naka-subscribe mga idol, please subscribe na. Ug i-click ang notification bell button mga idol, no. So tabang lang, tabangan lang nato ang kani nga channel mga idol. Please tabangi ko ninyo para ma-monetize na ta mga idol, no. Para makatabang ta sa mga naga-need og tabang mga idol, no. So mag-charity ride ta if ma-monetize na ta mga idol. So dili lang nako tapusan ang vlog mga idol. So ay kalimot i-subscribe, i-click ang notification bell button para mas updated ka sa akong mga vlog. See you in my next vlog mga idol.